Magandang araw sa inyong lahat. Itong pag-aaralan natin ay mula sa Genesis chapter 30 verse 20. Pamagatan natin ito na ang mga regalo ng Diyos. Ang Genesis chapter 30 verse 20 ay nakasulat na binigyan ako ng Diyos ng isang mahalagang regalo. Ito ay isang kwento ni Leah na doon sa ating pangalawa na sinusulat, ano yung ating pagkakaunawa, ay tingnan natin yung nakasulat dyan sa ating lesson, sa ating handout. Sinabi ito ng isang babaeng nagngangalang Leah nang ipanganak ang kanyang anak na si Zebulon, ikaw rin ay isang regalo mula sa Diyos, ngunit higit pa ang Diyos ay nag-aalok sa iyo ng pinakadakilang regalo. Nais niyang ibigay sa iyo si Jesucristo na namatay bilang hain para sa mga kasalanan sa krus. Upang tanggapin ang regalong ito, aminin ang mga maling bagay na nagawa mo, humingi sa Kanya ng kapatawaran at maniwala na patatawarin ka niya. Yan ang makikita natin doon sa ating handout. Kaya, pag tiningnan natin, ang ating lesson ay nag-umpisa sa sinabi ni Leah sa Genesis chapter 30 verse 20 nang siya ay binigyan ng Panginoon ng isang anak na ang pangalan ay Zebulun. At itong regalong ito na ibinigay sa kanya ng Panginoon na si Zebulun ay makikita natin na pwede tayong magbigay ng reflection patungkol sa Diyos. Ano ang reflection natin patungkol sa Diyos? Ang Diyos ay nagbibigay. Kaya nga pinamagatan natin ito na ang mga regalo ng Diyos. Ibig sabihin, sa buhay natin, ang Diyos ay maraming ibinibigay. At ito sa buhay ni Leah ay ito yung naranasan niya na naging testimony niya nang ibinigay sa kanya si Zebulun. Pero pag mababasa mo yung kwentong yon, ay hindi lamang si Zebulun ang ibinigay sa kanya.
Pagka binasa natin yung kabuuan ng kwento ng verse 20, sabi ito, at sinabi ni Leah, binigyan ako ng Diyos ng isang mabuting kaloob. Ngayon, makisama sa akin ang aking asawa sapagkat nagkaanak ako sa kanya ng 6 na lalaki at kanyang pinangalang Zebulon. Ibig sabihin, si Zebulon ay isa lamang sa ibinigay ng Panginoon dahil nagkaanak na siya ng 6 na lalaki. Kaya makikita natin, ito ang mga regalo ng Panginoon. Kaya ang Diyos ay makikita natin na reflection ay ang Diyos ay nagbibigay. At patungkol naman sa tao, pwede natin makita yung reflection na ang tao ay dapat matutong humingi sa Diyos. Kasi minsan sa ating buhay ay nakakalimutan natin na ang Diyos ay may kakayanan na magkaloob ng anumang ating kahilingan. Kaya kailangan tayo sa bawat araw ay matuto laging humingi sa Diyos. Especially sa kaligtasan natin. Hindi natin alam ang buhay natin kung hanggang kailan o ang ating mga pangarap kung ito ba'y matutupad natin. Hingi natin to sa Panginoon. Yung kaligtasan natin, tanggapin natin si Jesus bilang tagapagligtas. Hingin natin na tayo ay ligtas niya sa bawat oras at sa bawat araw. Kaya yan yung minsan ay hindi natin napapansin na napakaraming ibinibigay sa atin ng Diyos. Subalit, ang kulang lamang ay yung tinatawag natin na pag-asa sa Diyos at pananampalataya. Sa personal, tingnan natin. Pwede natin maging reflection dito, ako ay umaasa na bibigyan ng Diyos, nabibigay ng Diyos ang mabuting gusto ko. Pwede yun na maging reflection at doon, yun ang reflection sa personal at yung I will na kuan na ano ba ang gagawin ko. Dito ay pwede natin lagay na ako ay magtitiwala sa Diyos. Kaya makikita natin na ang Diyos ay nagkakaloob at sa kanyang pagkakaloob naroon na requirement na magkaroon tayo ng pagtitiwala at umasa sa Diyos. At magpasalamat tayo sa Panginoon kung ano man ang ibinibigay niya. Kaya yung ating reflection bilang kabuuan sa na tayo ay magkakasama para sa atin Hindi lamang para sa sarili. Sabi ito, kami ay magpapasalamat sa mga bigay ng Panginoon. Yun yung ating pwedeng maging reflection. Pero yan ay mga makikita natin na pwede pa kayo makakita ng iba't ibang uri pa ng reflection sa Diyos, sa tao, maging sa ating mga sarili o at mga application na pwede natin gawin at sa atin na pwede nating maging reflection na sama-sama. Pwede pa kayo makakita dyan. Kaya pwede nyo yan pag-usap-usapan upang mapalawak pa ang mga talatang yan na nagpapakita ng mga kaloob ng Diyos sa atin. Sa ngayon, yan muna ang ating pag-aaral. Magandang araw sa inyo.